Isa sa mga pinakamagaling at pinakamaganda na leading lady sa showbiz, si Jennylyn Mercado. Sa kanyang mga teleserye at mga pelikula ay itinambal si Jennylyn sa mga nagwagwapuhang mga aktor ng showbiz. The Philippines Showbiz List presents Mga Gwapong Leading Men ni Jennylyn Mercado. Sina Mark Herras at Jennylyn ang itinanghal bilang unang Ultimate Male at Female Starstruck Survivor noong two thousand three. Noong two thousand five, lumabas sa kanilang unang romantic movie bilang lead stars sa Say That You Love Me. Ang Let the Love Begin naman ay isa sa mga popular na pelikula nina Jen at Mark. Nagsama rin sila sa sikat na fantaserye na Encantadia noong two thousand five. Muling nagkasama sina Jen at Mark sa palabas na Rhodora X. Marami din ang kinilig na magkasama muli sina Jen at Mark bilang sina Charity at Darius sa palabas na The Cure. Si Mark Anthony Fernandez ay naging leading man ni Jennylyn sa afternoon soap ng G M A seven na Little Star kasama si Lovi Poe. Sa palabas na ito ay tatlong babae ang naging leading ladies ni Mark, sina Jennylyn, Lovi at Rich Asuncion. Naging leading man naman ni Jennylyn si Gil Cuerva sa My Love from the Star. Inamin nina Jennylyn at Gil na kinabahan sila sa kanilang unang pagtatambal. Kaya naman nagpasya silang dapat nilang mas kilalanin ang isa't isa bago sila mag-focus sa kanilang mga eksena. Ayon sa ulat ng G M A News, naglaan sina Jennylyn at Gil ng maraming oras para mas makilala ang isa't isa, nagbabahagi ng mga kwento tungkol sa kanilang personal na mga pangarap at pamilya. Ibinunyag din ni Jennylyn na ibinahagi niya ang ilang payo kay Gil tungkol sa industriya na kanyang pinasok, kabilang ang palaging magmahal sa kanyang trabaho at ipagpatuloy ang paggawa ng mga bagay na kanyang gusto. Sa kabilang banda, nangako si Gil sa kanyang leading lady na ibibigay niya one hundred ten percent na pagsisikap sa proyekto. And enjoy naman ni Jennylyn ang pagtatrabaho kasama si Gabby Concepcion na inilarawan niya ito bilang masayang katrabaho habang pinagbibidahan nila ang nakakakilig na romantic comedy series na Love You Too sa G M A Telebabad. Hindi ininda ni Jennylyn ang agwat ng edad ni Gabby bilang kanyang leading man at sinasabi niya na komportable siya sa pagtatrabaho kasama si Gabby. Binuhay ni Jennylyn si Rafi, isang babae na may matagumpay na karera at masayang nasa isang relasyon. Si Gabby naman ay si Jake, ang charming na negosyante, ang tagapagmay-ari ng Kalayaan Hotel na nanatiling isang charmer kahit na nasa kanyang forties na. Para sa kanilang unang pagtatambal, ipinakita nina Jennylyn at Gabby ang kanilang galing bilang mga icon ng rom-com genre. Si Jennylyn naman ay gumanap bilang leading lady ni Dingdong Dantes sa Pinoy adaptation ng Descendants of the Sun, kung saan ginampanan niya ang karakter ni Doctor Maxine. Ito ang unang pagkakataon na si Jennylyn ay maging leading lady ni Dingdong. Noon ay nag-host siya ng Starstruck kasama si Dingdong at lumabas bilang si Lira sa orihinal na seryeng Encantadia, kung saan ginampanan ni Dingdong ang papel ni Ibrahim, ang ama ni Lira.
Marami naman ang nahook ng mga Kapuso viewers sa pinag-usapang primetime series na Love Die Repeat nina Jennylyn Mercado at Xian Lim. Markado sa mga manonood ang karakter ni Jennylyn Mercado bilang si Angela at ni Xian Lim bilang si Bernard. Ayon naman kay Xian na unang beses nakatrabaho si Jen, nagkakahiyaan pa raw sila noong unang sabak nila sa taping, pero naging komportable rin sila sa isa't isa after a few taping days. Puring-puri ni Jennylyn si Xian bilang leading man na magaan raw itong katrabaho. Ayon naman kay Jennylyn, lubos siyang pinagpala na mabigyan ng pagkakataon na makatrabaho si J M de Guzman. Overwhelmed daw ang feeling ni Jennylyn at nakasama niya ang mga bituin ng A B S C B N sa pelikula. Kababata dati ni Jennylyn si J M sa kanyang manager na si Tita Becky Aguila. Ayon naman kay Jennylyn, ay medyo nape-pressure raw siya nakatrabaho si J M sa Walang Forever. Ang galing raw kasi nito umarte at yung talagang kailangan alam niya yung lines niya kasi kung hindi, mapapahiya siya dito at kailangan niya itong tapatan. Naging leading man naman ni Jennylyn ang kapwa Starstruck alumni na si Paulo Avelino sa pelikulang The Bride and the Lover. Nakasama naman ni Jennylyn si Raymart Santiago sa Second Chances, kung saan kinailangan nilang balikan ang mga masakit na alaala ng kanilang nakaraan upang maibigay ang tamang damdamin sa kanilang mga karakter. Sa Second Chances, ginampanan ni Jennylyn ang papel ng isang asawa at kontento sa kanyang buhay na nasira ng isang trahedya na nagdulot ng pagkamatay ng kanyang asawa at anak. Si Raymart ay gumanap bilang si Bernard Castelo, isang masayang pamilyadong lalaki na biglang nagdilim ang buhay nang mawala ang kanyang mahal na asawa. Nagsama rin noon sina Jennylyn at Raymart sa Football Liliths. Naintriga pa noon sina Jennylyn at Raymart dahil napapansin ng iba na tila totoong-totoo ang tamis ng samahan nila sa set. Ayon pa sa ilan, on-cam at off-cam ay tila may nabubuo ng maganda sa pagitan ng dalawa. Sa English Only Please ay ginampanan ni Jennylyn ang papel bilang si Tere Madlansakay, ang Filipino tutor na hinire ng Phil-Am na si Julian Parker, na ginampanan ni Derek Ramsay para i-translate ang liham na isinulat nito para sa babaeng nangloko sa kanya. Official entry sa fortieth Metro Manila Film Festival ang rom-com film na ito na nagwagi ng major awards sa prestihiyosong Film Fest noong twenty fourteen. Nauwi nina Jen at Derek ang titulong Best Actress at Best Actor para sa kanilang mahusay na performance. Sina Jennylyn at Jericho Rosales ay nagtambal sa unang pagkakataon sa pelikulang Walang Forever na idinirect ni Dan Villegas. Sa pelikula, si Jennylyn ay si Mia, isang kilalang manunulat ng romantic comedy films na nakilala si Ethan na ginampanan ni Jericho Rosales. Pagkatapos ng kanilang failed relationship, bumalik si Ethan at sila natagpuang nagkakaroon ulit ng koneksyon sa isa't isa. Pinalitan ni Jericho ang pwesto ng orihinal na leading man ng pelikula.
Noong twenty sixteen ay nakasama naman ni Jennylyn Mercado si John Lloyd Cruz sa unang pagkakataon sa Just the Three of Us sa direksyon ni Cathy Garcia Molina. Sa pelikula, si Jennylyn ay gumanap bilang si Aki, isang airline stewardess na matagal na may pagtingin kay Uno na ginagampanan ni John Lloyd, isang piloto. Lubos na na in love at obsessed si Aki kaya't sinusundan niya si Uno kahit saan ito magpunta. Ito ang unang pagkakataon na si John Lloyd ay nakatrabaho si Jennylyn. Sa isang panayam, sinabi ni John Lloyd na lubos siyang excited sa kung paano ang magiging resulta ng kanilang pelikula kasama si Jennylyn. Ipinahayag naman ni Jennylyn ang kanyang paghanga kay Coco Martin na maging direktor niya ito at kasama sa kanilang pelikulang Triple Trouble Huli Ka Balbon. Mapapansin sa pelikula ang magandang chemistry nina Coco at Jennylyn. Nagtambal naman sina Jennylyn at Sam Milby sa The Prenup. Si Jennylyn ay gumanap bilang si Wendy, isang babae na pumunta sa U S upang makilala kanyang tunay na ama. At sa loob ng eroplano, nakilala niya si Sean, ang karakter na ginagampanan ni Sam. Pinakita ni Jennylyn ang kanyang title bilang ang pinakaseksing babae noong taon na yon, ayon sa isang survey na isinagawa ng F H M Philippines. Isa sa mga pinaka-memorable na eksena ay isang inuman kasama ang mga karakter nina Sam at Jennylyn. Kahit na ito ang kanilang unang pagtatambal, ay nagpakilig naman sina Jennylyn at Sam sa mga moviegoers. Ang maskulado at naughty looks ni Sam ay talaga namang kayang mapaibig ang sinumang babae. At may kakayahan si Jennylyn na ipaniwala sa mga manonood na siya ay tunay na umiibig sa kanyang leading man at ito ay lubos na ginamit sa pelikulang ito. Matapos ang kanilang hiwalayan noong twenty eleven, tila mas matamis na ang pag-ibig sa pangalawang pagkakataon para kina Jennylyn at Dennis Trillo. Bago muling magbalikan, nagkatambal din sila sa telebisyon sa programang My Faithful Husband. Para sa unang pagkakataon, ang mag-asawang sina Jennylyn at Dennis ay magbibida sa kanilang unang romantic comedy movie na may pamagat na Everything About My Wife, kung saan makakasama nila si Sam Milby. Sa Instagram, ipinakita ng Ultimate Star na si Jennylyn Mercado ang isang preview ng kanilang bagong proyekto sa pamamagitan ng mga promotional photos kung saan hawak-hawak ni Dennis si Jennylyn habang pinagagalitan si Sam. Ang Everything About My Wife ay tungkol sa isang mag-asawa na may mga marital problem dahil sa masamang ugali ng asawa. Gusto ng asawa na maghiwalay, ngunit natagpuan niya ang solusyon para baguhin ang sitwasyon. Nangupahan siya ng isang manliligaw na magpapahanga sa kanyang asawa hanggang sa mahulog ito sa kanya. Ang Everything About My Wife ay pagbabalik tambalan na Jen at Dennis sa big screen matapos ang fourteen years. Nagbida sila noon sa period drama film na Rosario na ipinalabas noong twenty ten.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!